Ang pagsindi sa matayog na Christmas tree ng Kapitolyo ay may misyong magbigay ng saya, pag-asa at tulong.
Three, two, one! Paskong Ang Galing!
Taong two thousand twenty-two, inumpisahan ng First Spouses League of Pangasinan at ng Pamahalaang Panlalawigan ang adbokasiya sa pamamagitan ng Christmas tree lighting with a purpose. Ang perang nalikom, ginamit sa repainting para mapanumbalik ang ganda ng Kapitolyo. Taong two thousand twenty-three, ang mga perang nalikom ay ipinambili ng mga food packs at solar lights para sa mga kababayan nating walang kuryente. At sa pagdiriwang ng Pasko ngayong two thousand twenty-four na may temang Paskong Ang Galing, Bida, mga Chikiting, mga katutubo ang ating tutulungan. Kabaleyan, makibahagi sa misyong dalhin ang liwanag ng Kapitolyo sa tahanan ng ating mga kababayang nangangailangan ng tulong.